Meron tayong natuklasan ng bagong bukas na parisan and lugaw dito sa bayan ng Dasmariñas, Cavite. At balita ko eh, tinatao daw ito at pinipilahan. At alam nyo naman guys na basta masarap eh kaagad naman ito pinupuntahan. Kaya naman pinuntahan ko na din agad ito para matimusan kung gaano ba talaga ito kasarap. Kaya tara, alamin pa natin dito guys kung ano-ano pa nga ba ang meron dito sa store na to. So tara, let's guys go! So tonight, napadayo nga pala kami dito ngayon sa Dasmariñas, Cavite. Kasi may natuklasan yung isa kong tropa na bagong bukas daw na paresan. At dito pala yan guys sa Pares sixty-nine. The original Overload Putok Batok Pares. Kakabukas lang daw neto guys nung March twenty-two, twenty twenty-four. At open nga pala sila guys ng twenty-four oras. Everyday nga din pala silang open. Kaya kahit anong araw kayo nagugutom ay pwedeng pwede nyo silang puntahan. At located nga din pala sila guys sa Elano Compound, Barangay H two, Congressional Road, Dasmariñas City. Tabi lang naman nila yung Mad Steel and along the highway lang sila kaya mabilis lang ito makita. Pwede nyo din naman sila i-Google Maps, type nyo lang Pares sixty-nine. May mga ino-offer nga pala sila dito guys na Putok Batok Pares Overload plus only rice plus only soup and free one soft drinks. And narito naman din ang kanilang iba pang menu. Pakipost na lang po para malaman nyo pa ang kanila pang iba pang ino-offer. May lugaw nga din pala sila dito guys ha, baka puro pares lang tikman nyo eh. May only lugaw nga din pala sila dito guys. Tapos yung sa only lugaw nila dito, may kasama na siyang pork pata, bulaklak, beef, and one free soft drinks. Sa soup naman nila guys, may dalawang klase sila na mayroon dito, malapot and di malapot. Bulalo na soup nga pala yung gamit nila dito. Kaya napakasolid na naman nito guys and masarap talaga para sa akin. Medyo malawak nga din pala yung dining area nila dito. Tapos guys, ang babait pa ng mga staff dito. At syempre guys, hindi hindi rin mawawala yung tikiman time natin dito. So paano? Let's this do! Yung una ko nga palang natimusan dito guys is yung sa Pares Overload three na may bone marrow, bulaklak, and beef. Mainit nga pala yan guys, kaya napaso ako malala. <laughs> Yung pangalawang natikman ko naman dito guys is yung sa Pares Overload one na may pork pata, bulaklak, and beef. Sobrang goods neto guys para sa akin kasi yung soup nila dito galing pa sa bulalo. Kaya napakapanalo nito and kakaiba siya para sa akin. And to be honest guys ha, para sa akin ha, para sa akin. Legit na masarap ito guys, talagang babalik-balikan nyo ito. Lalo na pati ako, babalik-balikan ko talaga ito. Kahit na taga G M A ako, pupunta ako ng Dasma, makakain lang nito. Sobrang bisa niyan talaga guys, promise. Pupuntahan nyo talaga. Kaya kung ako sa inyo, ayain nyo na tropa mo, jowa mo, ex mo, pamilya mo, lahat na, pati pato all in, isama nyo na. Para matikman nyo na din yung Pares Lugaw nila dito. At para malaman nyo na din kung nagsasabi ba ako ng totoo o hindi. Kasi para sa akin, legit na masarap. Sana sa inyo rin. So paano guys, hanggang dito na lang ulit tayo. Kita-kits ulit sa next vlog. Ako nga pala ulit si AJAC, handang sumuporta sa lokal, wag lang sa sugal. So again, this is AJAC T V. Thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy. Ingat, salamat, bye-bye, ble!